Ako magligtas nito. Oh, diba? Sabi kita, papaikot ito.
Dahan na. Ano sila?
Uy, basta mo na ako. Oh, akin na, linis na ito. Ay, ito! Dami tayo dito, oh!
Ano na? Kasi kadena ma.
Ay! Ako maglinis ito. Talabas nito muna ako.
Pipiin mo.
Ito, ano.
Ay.
Ito, kuya, oh, yung gulong niyan. Madumi. Sabi na.
Hindi, habang iniikot ko, ano yun mo? Yan. Para nababasa. Ha?
Ito pa, oh.
Wait lang, anuhin ko lang ito. Ang dumi.
Huwag mo itong dadami, ah. Tatry ko nga mamaya.
Hindi na pwede yan. Gusto mo ata masira eh. Baka wala ng pin yan. Sige, ikot mo yan. Para malinis ito kadena. Huwag mabilis. Yan, okay na.
Ah, ano, oh, bumano ng kadena.
Ano? Ano?
Diba?
Oh. Hindi ka talaga yan.
Kahit lalagyan po ito ng langis, oh.
Mm.
Para po
Dali lang yan. Kahit ano na lang yan. Pa, ano na lang.
Ay, ito nga na. Ano? Kuya.
Yung likod nila punasan mo.
Ito pa, oh.
Ayun na yung likod, punasan mo. Yan. Tapos yan, mga ganyan.
Ang kalawang na to.
Hayaan mo na. Dumi dito.
Mhm. Ay, dito pala.
Saan na?
Dito.
Na lang natin.
Angela, alam mo ba kanino damit yan? Kay Kuya Dave mo yun eh. Nung ano, nung bago-bago siya sa amin.
Ayan po. Ay, oo, yung shirt niya po nun. Nandun din po yan.
Mm.
Yung mga maliliit,
Nayakap niya na po siya.
yung mga maliliit po na damit nila Kuya Dave KaTechRam. Nila Kuya Luis, ayan, si Angela ang yung yan, tumatak sa akin yan, just do it. Nakakatuwa. Nakakatuwa ho itong mga bata KaTechRam. Nung isang, tinanong ko si Angela nun eh, gusto niya daw po ng bike. So, hindi ko nabibili-bili. Nakita po yata. Paano ba to? Nakita niyo ba kay lolo niyo o paano?
Your power.
Tinuro po sa akin ni Kuya Luis.
Ah, tinulong.
Sabi niya po, sabi ko po kasi may buo yung bike eh. Gulong lang daw po yung sira.
Mm. Yes? Gian?
Uy!
Why is it they are cleaning the bike?
Yeah.
Why?
Because Ate Angela wants to use bike.
I don't like to use bike. I want to use dress.
What?
I want to use dress.
Okay. Your Ate Angela need bike to go to school.
Why?
Because malayo sa school.
It's too late to go to school when she's walking.
What?
Is it so too late to school when she's walking?
Yeah.
Why she's late at walking?
Ano yung Kuya Albert?
Ano po? Ano po?
Tinuro pala ni Kuya Luis.
Opo. Sabi niya po may buo daw pong bike. Na ano, gulong lang daw po.
Yeah.
Okay na yan.
No, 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 no.
Kuha kang ano. Patay mo na. Ay. Patay mo na sila.
Lumapit po sila kanina, sabi ni Ate Angela, "Tatay, pwede na po yung kay Lolo. Pagawa na lang po natin daw yung ano, yung gulong." Yun lang ba sira, Kuya Bert?
Saan po?
Okay.
Ay, ito po matigas po. Ay, matigas.
Angela, ingatan mo yung damit ni Kuya Dave na yan, ha?
Bigyan po sa kanto ni Tita Pat.
Oo. Mga maliliit yan na pinaglitan nila Kuya Dave mo.
Dapat po nga kay Angelo po eh.
Mm.
Hindi. Gusto ko na to.
Sino patay?
Di ba sabi mo patay eh?
Ay.
Parang nga mas maliit sa'yo si Kuya Dave mo nung ano eh, nung suot niya yan.
It's fantastic. It's fantastic.
Pwede rin. Pero lumiliit po yung damit eh.
Oo.
Ano po ba lumiliit? Yung katawan po, yung damit po?
Siyempre, tumatangkad kayo, lumiliit yung... Oo nga no. Hindi lumiliit.
Puro lumiliit.
Tumatangkad, lumalaki kayo.
Kasi po malaki pa po siya kay Kuya Dave nun eh.
Kuya, ito ano mo?
Mm.
Kuya, ano mo?
Basa-basa ka na dyan lang.
Miss Kuya, papalit na ako.
Wala.
Ano, tay?
Ay.
Okay lang ho ba sa inyo na gumamit sila ng bike? Ako, sa akin ho sana, hangga't maaari, ayaw ko baka kasi madisgrasya sila eh.
Marunong ako, di ba?
Eh, marunong daw tatay. Hayaan nyo na para may ano sila.
Testing ko.
Ayan, flat.
Huwag mong ganyanin, masira yung ano.
Oh.
Masira yung kanya. Ano ba mapabago yun tatay? Ano bang
Ano po, palitan lang po natin yung gulong. Kuya Bert, papalitan ng gulong o papa, ano?
Papa, ano po? Ay, papa.
Papabol ka na, papabol kasi ba?
O huwag mong buksa. Angela, huwag kang sumakay at masira yung ano.
Ay, ano na po, palitin na po pala. Sabog na po eh.
Oo, sige.
Ay, sabog. Huwag niyong sakyan. Masira yung ano niyan.
Palitan na yun, di ba pa? Palitin na po yung pagsabog.
Oh.
O magano na kayo para makakain na tayo. Gian, are you hungry na?
Gawin ko.
Yeah.
So, say hello muna here. Hello po, KaTechRAM. Gian, please. Gian, Gian, Gian.
Yan. <laughs>
Say hello po, KaTechRAM. Gian. May Gian.
He's shy.
Gian. May Gian. Say hello po, KaTechRAM. Please.
Hello po, KaTechRAM.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
I love you po.
I love you po.
Okay, thank you, my Gian. So you ready na? We will eat na, ha?
Yeah.
Okay, thank you.
Ito tay, tama ba yung sinagot ko dito? Yung chat na sa akin?
Ano po ba?
Yan.
Sino ba to?
Amerika na eh.
Oh, nice to meet you. I am from United States of America. Which country are you from? I'm here in the Philippines. I'm Filipino. Aba?
<laughs>
Sosyal! Marunong mag-English si tatay ah. Oy, nawala tay.
Asus.
Tumawag po.
Oh, tumawag yata siya. Sino ba yan?
Well ba yan?
Okay. Wait lang, merong ano, makikichismis muna tayo, KaTechRAM.
<laughs> Eh, yung naman, kung ano-ano <laughs> sinagot-sagot ko.
So meron pong nagchat-chat kay tatay. Wag na natin pakita yung pangalan. I'm here in the wait lang, nasa chat ni ate. Nice to meet you. I am from United States of America. Which country are you from? I'm here in the Philippines. I'm Filipino. Nice country. My name is Mary Linda. What is your name? Can't you understand Filipino language, ma'am?
Sinabi niyo na po pangalan eh.
What is your name? I'm Albert Bolaran from Philippines po. Lovely name. I am a soldier working in the United Nations Peacekeeping Troop. Ano daw? Lovely name. I am soldier working as a United Nations Peacekeeping Troop in Syria on war against terrorism. What is your job?
<chuckles>
Wow, will you give me my photo, ma'am? Photo po niya.
Ah.
How old are you, ma'am?
Sila.
Ah, marunong nga pala kayo makipag ano.
Ayan.
What is your job? What is... This is my photo, ma'am. Ah, nag-send ko kayong picture niyo.
Oo, kanina.
Ito siya, ang ganda niya.
Mm, ayan nasa gitna.
Nice job. I am single woman. I am orphan. Ano to? Orphan, are you married or single? I am single dad, ma'am. How old are you, ma'am? You are a beautiful ma'am. I live in military camp in Damascus, Syria. I am 30 years old and how old are you? Yeah.
<laughs>
<laughs> I was born on April 21, 1966. I am 57-year-old now.
Eh, binaba binaba.
Darling, wow, my darling, darling, you are looking so young and strong.
<laughs>
Also, my love, my Jude. Bakit ganun na darling na ang tawag sa inyo?
Ewan ko ba. <chuckles>
Darling, you are looking so young and strong. Also, my love. My duty here, my duty here. And soon, then I will be coming to you and stay there also. Married there and I want invest also in your country. That's thanks, ma'am. Nako.
<laughs>
Bakit ganyan ang ngiti niyo, tay?
Hindi nga tatay kung mayroon tumama ba dun sa ano, sagot ko.
Ah, maganda yung sagot niyo.
Mm.
Tama naman po. Pero,
Sabi ko.
may ganyan na pong nag-ano kay Kuya August.
Opo.
Ah, sa tingin ko scam po yan.
Hmm, hindi wala naman akong ano nga hindi tatay ito, kanina lang nga nag-chat ito.
Naputol tuloy yung saya ni Tatay Albert. Hmm.
Kaya sinabi ko, eh, nagtanong-tanong, eh, di nag
Pero ano po yan, may ganyan na po si Kuya August nag-ano sa kanya.
Opo. Eh, kaya nga <laughs> hindi naman ayan na.
Sayang! <laughs> Nakita yung, oh.
At anong sasayangin ko sa kanya sir, <chuckles> tatay?
Nakita yung malalaking bundok.
Anong sasayangin ko, hayaan mo na yun. Kaya lang hindi ano lang tatay, eh, para mas maano sa pag-chat-chat lang naman, eh.
Ah, tsaka na lang yan, kumain na ho tayo. Hmm. Nako, huwag niyo sayangin yung oras niyo dyan, tay. O, paalam na tayo. Sino yung masaya sa bike? Mataas ng kamay?
Oh, sige.
Okay. Sino mat... Okay. O, sige, paalam na tayo. Thank you po, KaTechRAM.
Bye-bye po mga TechRAM.
Bye, mga kaTechRAM.
Mahal namin po kayo.
Maraming salamat po.
TechRAM!
Ayan.
Mahal ko po kayo.
Gusto ko lang po i-share yung saya ng mga bata. Ito yung mga post na walang edit kagad. Kasi yung mga iba, sobrang tagal ng video.
Yeah.
KaTechRAM. Sa mga nagmamahal po sa pamilya ni Tatay Albert, gusto ko lang makita yung gaano kasimple lang yung mga bata. Kahit ganun lang, masaya na sila. Okay, kaya sa tagal ng Pasko, hindi nabili yung bike. Ayun, naghanap ng second hand kay Lolo. Okay, KaTechRAM, thank you po sa pagmamahal. Ingat po lagi. I love you po. Bye.
I love you.
Ma. Ang ganda ni Angela, tignan niyo KaTechRAM. Pang model po talaga yung pang Miss Universe pagka lumaki ito. Oh. Oh. Black Beauty. Okay, bye.
Bye po.
Gian, let's go. Let's eat na. In-off niyo yung ano? Yung tubig? Yeah, my son, let's go na. Let's eat na.
Why's your hair wet?
Yeah, I table tennis. I badminton. Let's go na. Kasi hello KaTechRAM po.
Hello, KaTechRAM po.
Kakain na po kami. Si Nanay Carmen. Si Nanay Carmen, tawagin mo na, kuya.
Kanina nakita ko po sa kusina kanina.
Ha?
Nakita ko po sa kusina ko po kanina kumain po.
Kumain na. Ah, okay. Yung gamot na lang pala.